Merong isang negro. Siyempre, negro, may itim yan. Ang damit niya, may itim. Nakasombrero ng itim. Nakasapatos ng itim.
Medyas.
Itim. Tumatawid ito sa kalsada. Ang mga ilaw sa kalsada, puro patay. Eh, ito ngayon, dumadating ang kotse. Ang ilaw ng kotse patay. Anong mangyayari doon sa negrong tumatawid?
Na! Patay. <laughs> Sigurado yan, masasagasaan yan.
Ade.
Paano nangyari yun? Tingnan mo ha. Negro siya. O di siyempre maitim siya. Nakaitim siya na damit. Itim na medyas, itim na sapatos, itim na sombrero. Madilim, walang ilaw.
Wala.
Tapos, may dumarating na kotse na kapatid na ng ilaw, oh. Di siyempre mamamatay yun, masasagasaan yun.
Hindi.
Bakit nakangiti ba yun?
Umaga eh. Hindi kitang-kita yun.
Ligpitin mo na habang maaga.